Wow na wow ko ng Justin.
Wah, kapini.
Hindi. Yan, may ulam kaming
Mara!
Kaya ko naman.
chicken. Yan, isda, barangan.
Kaya ko ito.
Hindi ka, ah. Ito dinengdeng.
Kena man ina po.
Yan, masarap.
Punta mo makita.
Very healthy.
Mara! Mara!
Dinengdeng.
Ano?
May binintang barangan. Oh,
Kumain na. Eh!
Mama.
Apa?
Go.
Eta, adutta, si Daen.
Mama. Mama.
Ang papa mi.
Mama, ada ada pinggan ko.
Yan, kain na tayo guys with Jana. Ay ni Justinan.
Tulungan dati
Ay ni Dabalerin.
ng sambala rin.
Kain tayo guys.
Mama.
Kakain si Justin.
Ni Janang ni Mara ah.
Late na dinner.
Mama, pinggan ko.
Ay saan ka mang man lang?
Ay haan.
Pinggan ko.
Eta dinengdeng mo kaya na.
Mama, pinggan ko.
Madi mabalin.
Dito ini datan.
Abuy uyo. Ayan.
Kaya ko tiga
Dami kaming kakain guys. Yan ang kitong. Ta, mga tan! Mga anin! Hmm.
Ito kay M D I ko.
Umang. Kaya ko tiga umang.
Yan, kain na tayo guys.
Umang, ay na pigi umang.
Ini mati.
Masarap na masarap yan dahil fresh from the sea.
Ape ni Mara.
Fresh from the sea of Badoc.
Naman.
Padiliante Badoc. Hmm. Yan o.
Udah kata. Udah kata.
Okay guys. Bye-bye. Thank you for watching. Mm. Dapat ni Father.
Ang kagi buya dyan, hanggang pagtinin, makapauwi ti barangan.
Kain
Mama, kata.
Buko mo na lang iti.
tayo guys. Sarap kumain pag madami.
Mama. Mama.
Bye-bye. Thank you for watching. Kakain na si Justin. Kakain na rin ako.
Ito kay ay buya dyan.
Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching.
O bakit ang dito eh?